Hello mga idol, kamusta po kayo? Gusto ko lang e shout out si Kuya na Honda ADV Black. Ano masasabi nyo mga idol? Nagtabi yung dalawang malulupit na adventure bike. QJ Motor ATR 160 White Hybrid. Saka, Honda ADV 160 Black. Napaka-angas, oh ba diba mga idol? Ride safe palagi. Yeah! Mga idol, baka pwede maka-favor, baka pwede naman po, ng like, share, and follow. Maraming salamat mga idol. Ingat.